Um, pag-uusapan din. Ulitin ko, lahat ng mga naging question kaugnay sa executive privilege ay nagdulot lamang ng mas malawak na kapangyarihan at ex-, um, am-, amplification sa parte ng executive laban sa kapangyarihan ng Kongreso. Siyempre, palagi may pag-asang mababaliktad yon. Pero may pagkakataon at tsansa rin na lalong mapaigting yon. So, isa sa mga konsiderasyon yun na aming titimbangin.
So sir, ano yung situation ngayon? Parang may, ano ba to? Confrontation between the executive and the Senate?
Um, wala. Kaya ngayon ang iniiwasan ko eh. Kasi klaro naman yung batas kaugnay ng executive privilege. Um, pero imbis na mag-abogado nga ako sa sarili ko, i-refer, nirefer ko na sa mga ibang abogado pa para, um, hindi masabing sarili kong opinion lamang ito.
So sir, the mere fact na may panibagong pinapasubpoena, dapat bang bilisan na ng legal team ninyo yung recommendation?
Um, hindi. Anumang bagay na minadali mo, baka sa dulo mas masama ang kalabasan. Um,